Hello po, mabuhay! Peace be with us po. And blessed day din po sa ating lahat. Nagbabalik po ang Come and See. Isang powerful prayer nga po, sabihin po natin, Jesus, I trust in you. Okay po, ngayon po ay nasa tenth Sunday in Ordinary Time na po tayo. Ang mga pagbasa po natin ngayon ay nagbibigay sa atin ng pagpapahalaga, pagpapaalala kung paano nga ba natin mapapalagaan ang kaharian natin dito sa lupa. Sa pamilya, sa isang organisasyon, sa simbahan, at kahit sa pamahalaan. Paano nga ba natin babalansin ang mga bagay-bagay? At isipin, kaya nga bang palayasin ni Satanas si Satanas? Pakinggan po natin na readings and gospel for this day po.
A reading from the book of Genesis. After the man Adam had eaten of the tree, the Lord God called to the man and asked him, "Where are you?" He answered, "I heard you in the garden, but I was afraid because I was naked, so I hid myself." Then God asked, "Who told you that you were naked? Have you eaten then from the tree of which I had forbidden you to eat?" The man replied, "The woman whom you put her with me, she gave me fruit from the tree, and so I ate it." The Lord God then asked the woman, "Why did you do such a thing?" The woman answered, "The snake tricked me into it, so I ate it." Then the Lord God said to the serpent, "Because you have done this, you shall be banned from all the animals, and from all wild creatures. On your belly shall you crawl, and dirt shall you eat all the days of your life. I will put enmity between you and the woman, and between your offspring and hers. He will strike at your head while you strike at his heel." The word of the Lord.
A reading from the second letter of Paul to the Corinthians. Brothers and sisters, since we have the same spirit of faith, according to what is written, I believe, therefore I spoke. We too believe and therefore speak, knowing that the one who raised the Lord Jesus will raise us also with Jesus and place us with you in his presence. Everything indeed is for you, so that the grace bestowed in abundance on more and more people may cause the thanksgiving to overflow for the glory of God. Therefore, we are not discouraged. Rather, although our outer self is wasting away, our inner self is being renewed day by day. For this momentary light affliction is producing for us an internal weight of glory beyond all comparison. As we look not to what is seen, but to what is unseen. What is seen is transitory, but what is unseen is eternal. We know that if our earthly dwelling, which is like a tent, should be destroyed, we have a building from God, an eternal dwelling in heaven not made by the human hands. The Word of the Lord. A proclamation from the Holy Gospel according to Mark. Jesus came home with his disciples. Again, the crowd gathered, making it impossible for them even to eat. When his relatives heard of this, they set out to seize him, for they said, He is out of his mind. The scribes who had come from Jerusalem said, He is possessed by Beelzebul and by the prince of demons. He drives out demons. Summoning them, Jesus began to speak to them in parables. How can Satan drive out Satan? If a kingdom is divided against itself, that kingdom cannot stand. And if a house is divided against itself, that house will not be able to stand. And if Satan has risen up against himself and is divided, he cannot stand. That is the end of him. No one can enter a strong man's house to plunder his property unless he first ties up the strong man. Then he can plunder his house. Amen, I say to you, all sins and all blasphemies that people utter will be forgiven them. But whoever blasphemes against the Holy Spirit will never be forgiven.
for he is guilty of an everlasting sin." He said this because they had said, "He has an unclean spirit." Jesus' mother and his brothers arrived, standing outside. They sent word to him and called him. A crowd seated around him told him, "Your mother and your brothers and your sisters are outside asking for you." But he said to them in reply, "Who are my mother and my brothers?" And looking around at those seated in the circle, he said, "Here are my mother and my brothers. For whoever does the will of God is my brother and sisters and mother." The Gospel of the Lord.
Our Gospel for today is taken from Saint Mark. And let us reflect on, are we belong to the kingdom of our family? Black sheep, suwail, walang galang, at walang respeto. Yan po ang ilang mga marinig natin sa mga tao o miyembro ng pamilya o miyembro ng isang organisasyon, simbahan at kahit sa pamahalaan. Kung tayo ay makakaliwa o kumukontra o sumasalungat sa mga patakaran ng isang pamilya, organisasyon, simbahan at pamahalaan, bakit nga po ba tayo nagkakasala o napapalayo sa ating pamilya o organisasyon, simbahan, or sa pamahalaan? Nagpapagalingan po ba tayo? Gusto ba lahat ay masunod para sila ang lumabas na sikat? Posible po ba? Magiging posible po ito kung tayo ay magpapaimpluwensya o makikinig sa mga bulong ng kalaban ng kabutihan. Gaya po ng ating unang pagbasa, ang bunga ng pagkahulog ng tao bunsod sa pagsuway ni Adan at Eva sa utos ng Panginoong Diyos. Iyon po ay nang sinuway at pinakinggan ni Eva ang ahas na tumukso sa kanya at pakinggan at pagsunod naman ni Adan kay Eva na kainin ang pinagbabawal ng Panginoong Diyos. Sa pagkakataong ito ay kailangan ng desisyon ng Panginoong Diyos para sila ay madisiplina. Pagdidisiplina na may pag-unawa at pagmamahal. Desisyon na magbubuo pa rin sa kanila bilang isang pamilya. Hindi po masamang makinig kung ang papakinggan natin ay makakabuti at tutupad sa kalooban ng Panginoong Diyos. In connection po sa ating gospel, kung saan sa kabila ng pangungutya ng kanyang mga kamag-anak na siya'y nasisiraan ng bait at sa kabila ng mga bintang ng mga eskriba na nagpapalayas ng mga demonyo pangalan ni Beelzebul, Kaya tinanong sila ni Jesus, paano mangyayaring palayasin ni Satanas si Satanas? Kayo po, masasagot niyo po ba? Muling nagsalita ang Panginoong Jesus at pinaliwanag sa kanila at pati na din sa atin na kapag naglalaban-laban ang nasasakupang ng isang kaharian, hindi mananatili ang kahariang iyon. At kapag naglalaban-laban ang mga magkasambahay, hindi mananatili ang sambayanang iyon. Gayon din naman kapag naghihimagsik si Satanas laban sa kanyang sarili at naglaban-laban ang kanyang nasasakupan, hindi magtatagal at darating ang kanyang wakas. Imagine po kapag may pagtatalo sa isang pamilya, organisasyon, simbahan at pamahalaan, nagpapagalingan, ayaw tanggapin ang opinyon ng bawat isa, gusto ng iba na sila ang tama. Nagpapasikatan, nagsisiraan, hindi sumusuporta, kumokontra, ang lahat ng hindi dapat gawin o sabihin ay ginawa o sinabi na. Ang lahat ng ito ay bunga ng pagbulong o paglinlang ng demonyo sa mga taong gumagawa nito. Hahayaan niyo po bang mangyari ito sa inyong pamilya, organisasyon, simbahan, at pamahalaan? Hayaan niyo po ba na hindi niyo na makilala ang inyong ina at mga kapatid dahil lang sa isang kagustuhan o ambisyon na maging kagalang-galang at maging sikat o mas angat sa iba? Ang lahat ng ito ay hindi pagtalima sa kalooban ng Diyos. May mga nagsasabing, pasensya na, tao lang, natutukso din. Hindi po ba na ang pagsabi nito ay parang ibinababa mo o minamaliit ang paggawa ng Panginoong Diyos sa atin? Pero sa pamamagitan ng banal na Espiritu, tayo ay pinapalakas at pinagtitibay ng ating pananampalataya. Sabi nga po sa ating second reading, kaya hindi ako na pinaghihinaan ng loob, bagamat humihina ang aking katawang lupa, patuloy namang lumalakas ang aking espiritu. Huwag magpatukso, magmahal, umintindi, rumispeto, pakinggan ang bawat isa, magbigay at tumalima o sumunod sa kalooban ng Diyos. Sa ganitong paraan ay mapapabilang tayo sa kaharian ng Diyos at ng ating pamilya. Kayo po, naintindihan niyo pa po ba ang mga kasamahan niyo sa bahay, sa trabaho, sa simbahan, at sa komunidad? Maniwala, magtiwala, huwag manira, panatagin ang pananampalataya.
O Panginoon naming Diyos, maraming salamat po sa paggabay sa amin ng Banal na Espiritu Santo. Nawa kami ay maging karapat-dapat na tumalima o makasunod sa kalooban mo sa pamamagitan ng iyong mahal na anak, ay maging matibay, puno at matatag ang aming pamilya. We praise and thank you, protect us and guide us, Lord. Amen. Thank you for watching, my dear brothers and sisters. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat.